Ang kampiyon ng Commissioner's Cup ay maagang nasubukan ang kanilang katatagan. Sa kanilang ikalawang laban ngayong komperensya ay sinagad-sagad sila hanggang kahuli-hulihan ng Tropang Giga. Hindi naging epektibo masyado ang ginawa ng San Miguel sa talk and text na pakikipagbruskuhan, kaya sa labas ng arko ay sinubukan nilang idaan ang T N T sa pakikipagbombahan. Ngunit ang tropa ay hindi sila sinukuan, tinanggalan nila ang Beermen ng malaking kalamangan, sila ay nakipagbanggaan hanggang maabot ang sukdulan, pero sa huli ay hindi rin yun nagkaroon ng kabuluhan. Sa ikalawang sunod na laban ay gumawa na naman si Abay June Mar Fajardo ng double-double off the bench. Naglaro siya ng halos tatlumpu't tatlong minuto sa loob ng court na nag-iwan ng isang malakas na marka sa stat sheet. Si June Mar ay gumawa ng fifteen points at seventeen rebounds, ang pito doon ay nakuha niya sa kanilang opensa at sila ay may kabuoang labinlimang offensive rebounds, na nagresulta sa kanilang dalawampu't apat na second chance points. Siya ang top scorer ng Beermen, at kahit na apat lang silang naka-double figures ay umabot pa rin sila ng ninety-one points dahil tatlo pa sa kanila ang nakascore ng siyam na puntos at nakagawa din sila ng fourteen three-pointers. Hindi katulad sa kanilang opening game, ang San Miguel ay nahirapan kontrolin ang Tropang Giga hanggang sa katapusan, ang T N T ay pinalagan sila hanggang sa dulo ng kanilang sagupaan. Ang kanilang mga veterano ay binuhat sila para muling makabalik at muntik pang mabaligtad ang laro. Sa pangunguna ni Jason Castro na may dalawampu, labinlima kay R R Pogoy at tiglabing apat naman sila Calvin Oftana at K. Will. Subalit ang kanilang pinagsama-samang produksyon ay kapos pa rin, at sila ay natatalo sa tuwing hindi sila nakakatawid ng isandaang marka. Ang bago nilang sentro na si B G R ay mayroon lang apat na puntos. Kahit saang aspeto ay hindi rin siya masyadong naging epektibo, may pagkakataon pa sana siyang ibawi ang kanyang sarili subalit ang huling three-pointer niya na magpapanalo sana sa kanila ay sablay din. Limang rebounds lang ang lamang sa kanila ng San Miguel, pero hindi kagaya ng sa Beermen, sila ay nakascore lang ng pitong puntos mula sa kanilang sixteen offensive rebounds, na talaga namang hindi nila nakapitalize. Pagkatapos na biglang maiwanan ng double digits ang tropa sa first half ay binawian nila ang Beermen pagdating ng third, na ibaba na nila sa limang puntos sa ikapitong minuto ang labintatlong lamang sa simula ng period ng S M B. Umabot ulit sa walo ang kalamangan ng S M B sa ikaapat at kalahati minuto, ngunit hindi na pumayag ang T N T na muli silang maiwanan ng malaki papuntang last quarter, kaya naman humarurut ulit sila para makadikit na sa dalawa. Ramdam ng tropa ang kanilang momentum sa simula ng fourth quarter, sila ay nakadikit pa sa isa sa Beermen, pero hindi pa rin nila magawang maunahan ang San Miguel dahil sila ay nilayuan lang ulit ng walong puntos. Gamit ang back-to-back three-pointers nila Castro at Pogoy ay muli nilang naibaba sa dalawa ang walong puntos na distansya ng Beermen at sila ay nanatiling nakadikit lang hanggang sa tumunog ang final buzzer.